Nagalit si Meme Vice, tumigil ka Janine. Hindi hinaharot ni Kimmy si Jericho. To the rescue ang comedian host. Pagbintangan ba naman na inagaw, masyadong matanda si Echo para patulan ni Kimmy. Kahit sino naman mapapareact kung ang mga kapwa host ni Meme o ni Meme Vice ang ginagawa ng issue para masira. Be professional, huwag gawin big deal ang mga hindi naman dapat. Samantala, to the rescue naman ang mga supporters ni Kimmy. Todo ang paglalabas ng opinyon. Ayon sa mga ito, nakakaloka. Ang ano naman ang pakialam ni Idol sa relasyon ni Echo at Janine? Hindi ba pwedeng nakikisama lang dahil host din ito? Malamang todo chika siya at magtatanong. Halatang insecure at may gustong patunayan. Itong si Janine. Ay palibhasa din hindi sikat ang love team nila. Nawawala na rin ang proyekto. Unlike sa KimPau, maraming endorsement, guestings at pelikula. Taon-taon may inaabangan kaya gumagawa ng issue para pag-usapan naman siya. Ayon pa sa isang komento, napakainggitera at selosa. Akala mo naman aagawin yung jowa. Masaya na kay Paulo Avelino. Walang dahilan para patulan ang mga maduduming isip. Kung ako kay Janine, focus na lang sa buhay niya. Huwag magawa ng issue. Si Kimmy ay maha at selosa. Akala mo naman aagawin yung jowa. Masaya na kay Paulo, walang dahilan para patulan ang mga maduduming isip. Kung ako kay Janine, focus na lang muna buhay niya. Yan lang yan sa mga komento.